Pakita ko lang po itong picture na ito. Ayan, meron pong mga kadikit itong si Sara Duterte. Sa ganang akin, kung ako ay isang DepEd official or O V P official, hindi ko na kaya na dumikit sa mga katulad ni Sara Duterte. Siguro yung mga matitino nating kababayan, hindi na rin kaya. Ang ibig mong sabihin na itong mga ito, itong mga nasa tabi ni Sara Duterte ay matitibay na rin ang sikmura. Alam natin kung ano yung nangyayari ngayon. Alam natin kung ano, gaano karaming kabulastugan. Napakarami na rin pong nagsalita laban kay Sara Duterte. Napakarami na rin umamin na sila ay sinuhulan ni Sara Duterte. So ang sumasagi sa isipan natin at kung sino man ang makakakita ng mga ganito, ito bang mga katabi ni Sara Duterte ay nasuhulan din to? Malamang sa malamang, 'di ba? Ito po ay isang pagdiriwang kuno. Ito, uh, Vice President Sara Duterte spearheaded the commemoration of the eighty-ninth anniversary of the establishment of the Office of the Vice President. At sabi ng mga kababayan natin, parang, parang hindi bagay, parang wala kang karapatan. Dahil totoo ah, unang-una, binaboy niyo po ang Office of the Vice President sa dami ng fiasco na kinasangkutan ng ahensya na pinamumunuan niyo po. Sa dami ng questionable na transaction, ang daming anomalya na nagsilabasan, naglabasan. Talaga ba? 'Di ba? Binagsak niyo po ang credibility at dig- dignidad ng, ng Office of the Vice President na inangat ng todo-todo ni Attorney Leni Robredo. She also acknowledged, acknowledged several exceptional employees who have made significant contributions to the Office of the Vice President. Hmm. Sana totoo yan. Dahil kung may mga matataas na officials dyan, okay, na totoong, totoong may mga, or exceptional ang, ang dating, talagang nagtrabaho ng maayos, para sa akin, yun, yun, yun po ay yung mga nagsalita laban kay Sara Duterte. Pero yung mga nanatiling tahimik, nanatiling dikit pa rin kay Sara Duterte. Nako, wala na po kayong maaasahan. Wala na tayong maaasahan sa mga ganong klaseng tao. Good luck!